Nalalapit na ng
Kung nakikita nyo guys yung mga tubig-tubig sa noo ko, hindi po yan pawis. Hindi po yan pawis. Hulas po yan, hulas.
Neng.
Lapit na po kami guys, oh. Tubig na naman.
Ano?
Ito pa lang guys, bubungad pa lang sa inyo. Ay Ma'am Jessica Soho, kung gusto mong pumunta dito, sasamahan kita. K M G S na yan! Huwag ako mahulog.
Yan sila Agi. Didi.
Oh, diba?
Oh. Yan guys, oh, yung tatapakan natin, oh. Pag mahulog tayo, tubig.
Tara na, nakadro na sila, oh. Hindi yata dumaan doon.
Alaro mo na.
Ano hindi pa eh?
Kasi sinalubong Manila.
Ano? Akala ko ito na.
Ay!
Ito na nga yun.
Ito na ngayon pero hindi pa.
Enchanted River. Here in Naparasan Only. Nasusina pa kami.
Tumingin-tingin lang po tayo sa taas.
Yung mga bato.
Marami tayong matutuklasan maging isang Pinoy Explorer! <laughs> Meron na LEE MIX T V, Pinoy Explorer na.